Hello guys, welcome to my Katukad Vlog Channel. Isang panibagong araw at isang panibagong video na naman tayo mga katukad sa oras na to. At papunta tayo ng Banawe sa aking tatrabahuan. So ayun guys, nandito ako ngayon sa lugar ng Hunters at patuloy na ay pakikita ko sa inyo mga katukad ang paligid ng aking pagiging vlogger sa lugar na to. So yun guys, update ko kayo mamaya. Palabas tayo guys sa ano, sa may G. Araneta. Nandito ako ngayon sa loob ng ano, ng pinaka-cluster. Nasa cluster 24 ako guys. At ilang ano na rin ako, magdadalawang buwan na rin ako guys dito sa lugar na to, pero hindi ko pa ito na iba-vlog. Kaya nga sa oras na to ay pakikita ko sa inyo guys yung lugar namin. So marumi na guys yung aking ano, sombrero. Baka bukas eh pwede natin laban na to. Ang lugar na to mga katukad ay may mga makikitid na daanan, pero kailangan nga lang talaga mga katukad maging ano ka, maging sigurado ka sa pagpapatakbo mo ng motor dito. Kasi dito salubungan ng mga tao at hindi po pwede na ano, na pabilis-bilis ng takbo dito. Siyempre kailangan iwas tayo sa ano, sa masasabi ng tao. Hindi naman tayo dapat na kumo tayo yung nakamotor eh mag uura-urada tayo. Hindi naman ganun. So ayun, kailangan natin na mag-ingat tayo sa ating pagmumotor para wala tayong ano, masagi na anumang tao. Kasi alam mo naman sa lugar na to mga katukad friends, ano, hindi tayo pwede na maging maton-maton dito, maging siga-siga dito kasi alam mo naman ang hunters eh, talagang iba rin ang mga likaw ng ano dito, iba ang likaw ng mga bituka rito.
Pwede na!
So kailangan na rin natin na mag-ingat tayo guys ano, kasi siyempre baguhan lang tayo dito.
Eh, parinig ka ng parinig.
Dapat na magpakita tayo ng tamang asal
Pwede na!
sa lugar ng hunters. So ayan guys, palabas ako ng G. Araneta. Ayan guys. At wala akong ano mga katukad friends, wala akong helmet pa. So stop muna tayo dito guys. Ayan.
Suot muna natin guys yung ating sombrero tapos yung ating helmet. Sa mga nagmumotor guys ha, huwag kayong lalabas ng highway na hindi kayo nag-helmet. Kasi mas maganda na mga katukad friends yung ano, yung iwas tayo sa ticket ng mga pulis dyan o kaya enforcer. Sunod na lang tayo sa dapat nating iwasan para wala tayong aberya. So ayan guys, nakasuot na ako guys ng ano, ng helmet. So tuloy na tayo. Mayroong U-turn dito sa may G. Araneta mga katukad friends, ano, pag dumaan kayo dito at kung sakali man na gusto nyong bumalik, meron ditong U-turn dito sa may ilalim ng Skyway. Itong part na to mga katukad, itong lugar na to, talagang sasabihin ko sa inyo ng tapatan, talagang usad pagong ang mga sasakyan dito. Bakit? Kaso ang dulo kasi nito mga katukad friends ay Quezon Avenue. So merong stoplight dyan, merong pakanan, may pakaliwa, at mayroon ding padiretso. So kailangan talaga na huminto yung mga sasakyan dyan mga katukad friends kasi alam naman natin na merong segundo na dapat naantay tayo para mag green signal o mag-go. So kaya dito sa lugar na to katukad friends, laging ano dito, usad pagong sa lugar na to. Pero ano naman, konting ano lang naman, konting minuto lang naman ang tinatagal nito mga katukad friends. Pero sa aming mga nakamotor, ano, sa mga nakamotor, eh para sa amin segundo lang kasi pwede naman tayong pwede naman kaming magpasikot-sikot o magpa iwas-iwas sa mga sasakyan na traffic. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga katukad friends na pwede tayo na mag U-turn dito. Ayan. Sa Superline, so dito yung mga Superline dumadaan yung mga bus. Papunta ito guys ng ano, ng Bicol. So ayan. Nakakaramitan nakikita ko dito mga katukad friends, Daet ang mga bus na dumadaan dito. So ayan, shout out sa lahat ng mga Bicolano na pauwi ngayon. Ingat kayo sa inyong pagbabiyahe. At ngayon, dito tayo ngayon dadaan mga katukad friends sa may ano, dito sa Agno. Kaya itong way na ito mga katukad friends, Agno ito eh. Ayan. Ito yung tinatawag guys na ano, Agno extension kasi mayroong isa pang Agno doon sa may Banawe. Banawe naman yon guys. Ito naman Agno rin pero extension ng Tatalon. So ayan guys.
Yung unang kalsada guys na ating dinaanan doon ay El Gayon. Oh, anong nangyari dito? Patay. Nagkabanggaan. Grabe. Hindi tayo makakapasok na ito mga katukad friends kasi ay, bangga oh, yung truck oh, wasak. Ay grabe. Aatake na lang yan mga katukad. So ayan guys, ano, paalaala lang sa lahat ng mga motorista. Nako, mag-ingat po tayo sa ating pagbabiyahe. Katulad nito, wasak. So ayun, ingat-ingat lang mga katukad friends sa biyahe po natin. Araw-araw ng ating paglalakbay, ingat tayo guys. Ayan oh, wasak na wasak yan guys. Nako. Ayan, ang dapat nating iwasan mga katukad, yung mga pagiging careless natin sa ating pagmamaneho. Kahit na, oh, di kayo makakadaan dyan. Hindi pa tapos ang pagkakabit. So ayun, maraming may mga dumadaan na mga jeep dito kasi ito yung pinaka daanan nila. Eh paano sila makakadaan guys? Gayong yung truck nga eh wasak. So ayun, eto guys, ang lugar na to ay papunta ito ng palengke. Pero yun, tuloy tayo dito mga katukad friends sa may Agno. Ayan, Agno ito guys. Nakakatuwa mga katukad friends ang lugar na to kasi simula ito nung matagal ang panahon ano, parang dekada na rin yata guys. Isang kwento lang na itong Agno Extension, dati ito binaha ito ng malalim. Pero sa kabila ng lahat ng pagkabaha, akalain mo ba naman nagkaroon pa ng sunog? Ayun. Tapos eh parang <laughs> doble yung naging problema nila. Pero ang kagandahan pagkatapos ng baha at sunog na yon, eh ang pinaka-ending eh, binigay sa kanila yung ano, yung lupa in-award na ng may-ari. Kaya nakapagpatayo na sila sa kanila na yon guys. So yung lugar na to talaga mga katukad kapag panahon ng tag-ulan, binabaha talaga ito guys. So ayun, nandito tayo guys sa may tinatawag na Victory. Dito tayo lulusot guys sa may Victory. Ayan. Victory yan. Labas din dito na guys sa ano lang, Quezon Avenue rin mga katukad friends. Ayan. At itong babaybayin natin mga katukad na nasa bandang kanan, ito yung tinatawag na Caliraya. Caliraya ito guys. So merong dadaan, paunahin muna natin siya mga katukad friends. Ang tawag dito guys ay Kalayaan Road ito. Itong Caliraya na to mga katukad, Kalayaan po ito. Kailangan po natin dito na mag-helmet kasi madalas po dito na may mga dumadaan na mga MMDA. Ayan. Tapos yung mga barangay tanod dito talagang medyo stricto guys.
Dito may one parking dito guys sa aming Tatalon. So marahil nasa bandang kaliwa ngayon yung one parking ngayon. Dalawang beses na ako natikitan dito mga katukad friends sa Tatalon. Kaya dalawang beses rin ako nagbayad ng ticket sa City Hall. Nayari ako nung last kaya guys, 1,250 yung aking binayaran nung nagtubos ako ng ticket. Kaya masakit sa bulsa guys yung pagbayad ko nung time na yon kasi ang in-expect ko katukad friends ano, bali 500 lang ang aking gagastusin pero inabot siya guys ng 1,250. So malaking halaga yon guys. Kaya sa lahat-lahat ng mga motorista, sa lahat ng mga nagpaparking, dapat ingatan natin guys yung ating paglagay ng ating motor para hindi tayo matikitan. Kasi 1,250 yun guys. Napakalaki na nun. Mahirap ang kitaan kaya guys ng pera dito sa Banawe o kaya sa man lugar. Napakahirap kaya. Kaya paalaala ko lang, mabuti man lang sana guys kung 500 lang yan. Kasi nung una kasi mga katukad, ang aking binayaran dati nung natikitan ako dyan sa may Cardis, ha? Sa may Cardis. Ayan, gustong-gusto yan mga katukad dyan sa may Cardis ng mga barangay enforcer dyan na manikit yan. Kasi kadalasan kasi makikita ninyo yung mga motor, nakahamba lang minsan din sa lugar na hindi dapat parkingan. Kaya alam na alam ng mga barangay tanod na mayroong mga pasaway na naman ng mga demotor. Kaya natitikitan. Yung sa akin naman guys, hindi naman yun pasaway yung masasabi ko nung matikitan ako diyan kasi nasa tamang ano naman ako noong time na yun eh, nasa tamang parking naman ako. Ang itinikit lang sa akin guys eh doon sa may crossing daw. Pero yun, nakipag ano nga ako doon, nakipag-angalan nga ako. Eh, pero wala na rin tayong magagawa kasi natikitan na tayo mga katukad friends. At yun ang unang-unang pagkakataon guys na matikitan ako dito sa Tatalon. 500 guys yung aking pagtubos sa aking ticket. At yung pangalawa guys, ang inano sa akin, ang itiniket sa akin guys ay obstruction. Obstruction. Kaya hindi ko lang alam kung bakit obstruction yung inilagay doon sa aking ticket. Kaya nagtubos ako mga katukad friends ng 1,250 yung aking binayaran sa City Hall. Pero hanggang doon na lang mga katukad at hindi na dapat maulit mga katukad friends yung mga ganong pangyayari. Kasi sabi ko nga sa inyo na kung tayo ay susunod sa batas trapiko, hindi tayo matitikitan. Pero yun nga, na isang aral sa akin bilang isang motorista, no, na hindi po pwede tayo na maglagay kung saan-saan na lugar para hindi tayo matikitan. So ayun guys, update ko kayo mamaya sa trabaho ko. Di ko walang alam ngayon kung may kikitain na naman tayo kasi always na lang guys na walang kita dito sa Banawe. So, pero ano pa rin yung asa ko mga katukad friends na magkakaroon tayo ng trabaho. Kaya abang-abangan nyo lang mga katukad, kahit na mainit, magtrabaho tayo para kumita tayo. At may ano nga pala ako guys ha, di ko pala makalimutan. May nakita ko dito isang mamang gwapong-gwapo, ayan no. Si Manny Pacquiao, <laughs> ayun. Shoutout sa iyo Manny. <laughs> Mga yata may hangover. May hangover boss? Ayun, may hangover daw si <laughs> Boss Pacquiao. Ayan. Napakabait na tao na to guys. Hindi ko makakalimutan yung unang humingi ako sa kanya ng tornilyo. Hindi ako napaghindian. <laughs> So, alam mo naman si Katukad Friends, laging naglalagay ng magagandang mga pangyayari sa mga tao na nagbibigay sa akin ng tulong. Kaya hindi ko makakalimutan yan. Kahit tornilyo lang yun. Pag nakikita ko ang salitang tornilyo, maalala ko yung napakabait na Pacquiao. Nga lamang, ang may problema tayo ngayon guys. Kasi nakipagbump sa akin pero hindi man lang nagyaya mag-almusal. <laughs> Nakailan na kagabi? Nakailan?
Ano, gin? Walo, walo.
Walo? Ay, grabe naman yun. Walo?
Walong gin, timpla.
Ilan kayo?
Anim.
Anim. Ayaw nandiyan kagahapon? Kagabi?
Sa may labas?
Oo, sa labasan. Nakawalo pala kayo kagahapon.
Nakawalo, walo.
<laughs> Wala. Ha? Dapat talaga laging ano eh, laging may ano, pansundot.
Oo.
Para mawala yung sakit ng ulo.
Para wala sakit ng ulo.
Alin ba mas masarap yung ano, yung gin o yung Emperador?
Sa akin, Emperador.
Emperador, no? Kasi dati ang iniinom ko rin dati gin eh. Gin.
Emperador.
Matindi ang binigay sa akin ng gin eh. Nag ano ko dati. Inom ako ng alas 7 tapos ako alas 4.
Gin timpla, matindi pa tama.
Suray-suray man. <laughs> Wala sa line yung ano ni boss ah. Yung striker niya. Sira yung ano, dalawang bisagra. Kasi pag gano'n, di ba rinig mo? Bug! Tatama muna sa baba ng scatcher eh, bago mag-lock eh.
Ay, buhay.
Uy!
Naisip ko mga katukad, ano, parang gusto kong mag-deposito. Mayroon kasi ako dito na 4,000, gusto ko sana na i-deposito. Kasi pag nandito kasi sa pitaka ko, eh, masyadong mainit yung kamay ko sa paggastos. Kaya gusto kong i-deposito sana. Iniisip ko kung tama yung gagawin ko. Pero may minsan kasi na mga katukad friends, dito sa Banawe, may kailangan ng ano, yung salitang puhunan ka. Kasi mahirap kasi tumakbo ng papuntang Hunters kasi malayo. Hindi naman ako katulad dito na kapag may kailangan ng ano, ng materyales, tapos eh, siyempre kailangan mo may puhunan ka. Eh, hindi ka, kahit na wala akong dalang pera sa pitaka, eh, taga-Cadiz lang kasi ako dati, eh kayang-kaya nating takbuhin agad. Pero sa ngayon kasi na nalipat na si Katukad Friends doon sa may Hunters, eh kung wala tayong ano, wala akong pera dito sa pitaka, eh, lalayo pa tayo, babalik pa tayo. Eh mahirap na kasi na magtagal kasi yung mga customer kasi eh, nabuboring kasi. Kaya ano, kaya kailangan ko na rin kasi pag maglagay ng pera sa pitaka. Kaya iniisip ko lang kasi ng mga katukad friends ano. So ayun guys, kailangan na rin ako na lang muna na magano ako, magbangko. Kailangan na muna magtabi ng pera sa pitaka para kahit paano naman mayroong pamuhunan. So ayun guys, ang oras natin mga katukad friends ay alas 9 pasado na, alas 9:35 na ng umaga. At ilang oras na naman ang nalalabi sa pananghalian. Mayroong 2 oras na naman tayo na o 2 hours remaining na naman tayo guys para mananghalian tayo. Kaya dapat sana guys na sa 2 o 3 oras guys, eh mayroon kaagad tayong matrabaho. Kasi dito kasi sa Banawe kapag umabot ng alas 3 ng hapon, pinaka-deadline time yun ng mga manggagawa rito sa Banawe. Eh, ang saklap kung wala pang buena mano, wala pang kinikita, eh nakakalungkot naman. Kasi sa dami namin dito guys sa Banawe, mga freelancer, napakahirap na na kumita ang mga freelancer dito. Kahit nga si katukad ninyo na hirapan din na ano, na kumita dito sa lugar na to. Kaya nga minsan na guys eh, na gusto ko rin na ano, magtrabaho sa iba para kahit paano naman na maintain yung kinikita sa araw-araw. Kahit na 600, 500, pwede na sana yun mga katukad friends. Kaya nakakapag-isip ako na magtrabaho. Naghahanap-hanap ako ng mapagtatrabahuan para kahit paano naman eh sa araw-araw eh kumikita. Eh mabuti yung iba na mga taga rito na nakikita ko, yung katabi ko, ayan no. Ang lakas kumita niyan. Nako, Diyos ko, ang lakas kumita kaya niyan. Kahit na sabihin na natin mag-asawa pa yan ng 2, 3. <laughs> Kahit dalawa, tatlo yan, kayang-kaya. Diyos ko po. Eh, sa gwapo na yan. Nako, grabe. May alam nga ako dyan eh. Talaga ayaw tigilan talaga eh. <laughs> De, joke lang ha mga katukad friends. Biro lang yun ha. Eh, entertainment lang yan. <laughs> Biglang umalis oh. <laughs> So, ayun. Nakakatawa lang mga katukad friends dyan. Nakakatawa lang naman. So, ayan. Sana may mga trabaho tayo ngayon mga katukad friends kasi mahalagang mahalaga na kumita tayo. Ay katulad nga ng panahon ng ganito na sa amin may pistahan, eh talagang grabe. Kahit na gustong-gustong umuwi ni Katukad Friends, eh hindi makauwi kasi ang pera lang eh magkano lang dahil sa kakarampot lang na kinikita dito sa Banawe. Eh may minsan nga yung aking misis eh talagang nagsasabi na rin na mahina ang kitaan din, mahina ang aking nadadalang pera sa bahay na hindi nagiging sapat doon sa panggastos namin sa araw-araw. So tama naman talaga yun mga katukad friends. Kaya nga gusto ko rin magsumikap para kahit paano naman eh meron tayong panggastos sa araw-araw. Eh paano naman ang gagawin ko mga katukad friends sa ganitong kalagayan? O, ay, napakahirap ng kitaan dito sa Banawe. Mabuti kung katulad nung 1980s na ang mga sasakyan ay mga bulok-bulok, marami nagpapagawa ng goma noon. Mga mechanism. Eh ngayon, nung 2000 na dumating, eh, ang mga sasakyan ngayon eh mga bago na. Eh paano natin magagawa yan? Eh ang karamitan ng nagpapagawa dyan, mga accessories lang. Kapag accessories, wala nang kabuhay-buhay sa mga Banawe boys. Ay, kasi yung mga bagong sasakyan eh pumapasok sa mga tindahan. So ano pa ang mahihita namin na makapagtrabaho kami? Hindi na. Wala na kaming kinikita. Kaya mostly mga katukad, ano, yung mga freelancer ngayon, talagang kahit na mayroong isang customer, talagang grabe yung talagang dinudumog talaga. May minsan mga walong tao sila para paniguro ba, para mayroon silang kikitain. Eh ako naman, hindi naman ako palasabit kasi. Ayun. Kaya minsan talagang nauwi talaga ako. Minsan, sa totoo lang guys, zero. Zero talaga ako minsan. Pero hindi naman talaga nawawala yun mga katukad sa pagiging freelancer. Wala namang tao dito na freelancer na hindi nasi-zero. Pero kung aabutin ka naman guys ng mga dalawa, tatlo, eh yun ang masaklap na mga katukad friends. Kaya ako na nangyari na rin sa akin to mga katukad friends na ano, na Na zero ng dalawang araw. Kaya minsan nakakapag-isip talaga ako na maghanap ng trabaho. So sana naman na yun nga, na kailangan eh kung maaari bago na tayo ng ano. Wow, ang ganda ng damit. Magkano yan, sir? Magkano to?
250, boss eh.
Ay, wala pa.
Maganda yan. Malamig sa katawan.
Ito, meron ako nito eh. Meron ako nito eh.
Malamig sa katawan.
Wow, ganda.
Asul, green, maganda.
Oh, ganda oh.
Malamig sa mata.
Malamig ito.
Yung green tsaka blue.
Blue.
Yan ang maganda boss.
Meron akong blue saka ano, pula sa bahay. Ito. So, wala pa kami buhay na ano eh. Meron ako dito 100. Wala.
Hanggang 200 lang yung boss eh.
Balikan mo na lang ako dito. Hanggat
Ayan, sige, na ako dun eh.
meron ako dito 100. Pamirinda ko lang sana to eh.
Hanggang 200.
Pero maganda talaga yan. Meron ako niyan sa bahay eh. 200 talaga puhunan yan. Ang ganda nun kaya nun guys. Na ano, ganda kaya nun. Ang lamig ganun, nasarap sa katawan nun. Meron ako nun. Ginagamit ko pag ako nagbe-beach. Kulay blue. Sarap. Sarap na suotin yun. Lamig talaga. Sa ano, sa Divisoria, 150. May kita na yung mga taga Divisoria nun, 150. Pero siyempre maglalako sila, 200. Kita nila doon mga 80 pesos sa 200. Mga 120 yan sa Divisoria, puhunan. So yun nga guys, ano, good luck na lang doon sa ano, titinda ng damit na naway na makapagbenta para meron namang maiuwi sa pamilya. Shoutout sa iyo Manong sa iyong ginagawa. Ayan. So, ayan guys, patuloy tayo sa ating pagbablog. Ang ating gagawin ngayon ay patuloy na mag-video sa lugar na to. At tingnan natin mga guys yung mga ano, panoorin na lang ninyo mga katukad friends yung mga dumadaan na mga sasakyan dito, kung gaano ba kadalas o gaano karami ang mga dumadaan dito sa may Banawe. Alam niyo mga katukad, karamihan na makikita ninyo mga nakatambay na mga sasakyan guys, doon mismo sa may Kitanglad at ng Kabignayan. Alam niyo bakit guys? Doon kasi napakarami ng mga tindahan doon. Marami mga tindahan ng mga sasakyan doon guys. Kaya doon nag-uumpukan yung mga sasakyan. Kumpara dito sa amin, magmula dito sa may kalagitnaan ng Cardis at ng Caliraya, kukunti lang dito guys ang ano, tindahan dito. Kaya makikita ninyo na walang gaanong ano, sasakyan dito. So nahihirapan din kami minsan sa ano, sa mga customer na napaparada dito. Minsan may pumaparada dito mga katukad friends, pag inaalok din namin, eh ayaw din, eh wala. Nahihirap.
So yun guys, update ko kayo mamaya sa ano, mag-alok-alok muna tayo.
A few minutes later.
At yun nga mga katukad, ano, meron tayong kukunin na outer channel. Bali ang ibinigay natin ng 500. So ang apat ay 2,000. At kahit paano mga katukad friends, kikita na rin tayo ng 200. At binigyan na rin tayo ng 200 din ng customer. So may kikitain din natin tayong 400. So ayan, kunin na. So ito yung guys yung ating unang customer. Outer channel to ng adventure. So ayan.
Nandun sa may loob ng plastic, yung isa. Nasa loob ng plastic.
Umagang umaga pa lang mga katukad friends, ano, kumita na tayo ng 400. At kung sakali man na ito ay madagdagan pa guys, di mas maganda kung mayroon pa tayong kikitain. So hanggang dito lang guys ang video na to.